Dahil birthday niya mga ka-vlogs, libre yan. Ayan mga ka-vlogs, oh. Tatago pala siya dito eh. Tikman natin yung shake nila dito. Ayan. Sinuggest na i-bike check natin mga ka-vlogs. After very very long time. What's up mga ka-vlogs? Vlog-vlogan na naman. Sama tayo ngayon kay Sir Mervin mga ka-vlogs. Matagal tayong walang ride. Kitain natin siya sa may seven eleven. Sasama tayo doon sa kanyang uh, favorite na ruta. Okay. Tara. September eighteen pala mga ka-vlogs. September eighteen pala ngayon. <laughs> So time check. It's six forty-five A M Andun na pala yung kasama natin mga ka-vlogs. Nagtatago lang. Tara na. You know. So nagkita kami ni Sir Mervin sa seven eleven mga ka-vlogs. Ayun lang. Sa kabila. Ayun lang. So yung kanyang uh, favorite na ruta mga ka-vlogs is uh, tinatawag niyang Lapaz Loop. Kasi pupunta tayo ng Lapaz. Tapos babalik tayo ng Capas. Pero dadaan tayo ng Tarlac City. Kaya naging loop siya. Ito rin yung ano, uh, kung napanood ninyo yung fun ride na inorganize nila Ma'am Ira Lopez. Ito rin yung ruta namin nun. Kaso nagsimula kami nun sa may S M Tarlac. Okay, tara na ah. Pasyal-pasyal muna, katagal nang walang ride mga ka-vlogs.
J M Lozano, Boss J. Alright, pasok na tayo mga ka-vlogs. O mga ka-vlogs, stop over muna kami dito sa Boss J. Dito nagtatrabaho si Sir Junel. Yung nakasama natin dito sa Ahon Ride sa Clark and Pampanga mga ka-vlogs. So kain muna tayo dito. Let's go! Ayan mga ka-vlogs, oh. Tatago pala siya dito eh. Kaya di namin nakakasama sa ride. Busog-lusog mga ka-vlogs dito sa Boss J. Sarap nung kanilang ano, uh, lugaw with egg. Siyempre. Okay. So palabas na yan kami. Pahinga lang kami saglit. Pupunta na kami na labas. Tapos iikot na. Ewan ko kung may stopover pa kami. Siyempre sumusunod na tayo kay Sir Mervin sa kanyang uh, workout. <laughs> Workout. O, sige. Mamaya ulit mga ka-vlogs. Tara na mga ka-vlogs. Pupunta na tayo ng labas. Update pala doon sa ano namin, uh, distance namin from seven eleven hanggang dito, ten kilometers lang mga ka-vlogs. Nakakaungay talaga tong kalsadang to mga ka-vlogs. Diretso lang. Diretso lang. Ang hirap pala pagka matagal ka hindi nakapag-bike. Wala pa mang twenty kilometers, laspag na ako. Malapit na tayo sa labas mga ka-vlogs. Nakita natin yung mga posting nasa shoulder na daan. Hindi mo nailipat. So pag nakita niyo yung mga posting yan, lapit na, nasa ano na lang siguro, mga five to seven kilometers. Lapas na tayo mga ka-vlogs. Kasama ko, ayun na. Layo-layo na. Whew, lalaspag na. Kailangan magtira tayo ng konti para sa pwersa natin mamayang pauwi. Loop pa naman yung gagawin natin. Loop. Loop na loop. Okay, kita-kita na lang tayo dun mga ka-vlogs.
Saan? Diyan? Yun o. Yun na, nakarating din tayo ng Lapaz mga kablogs. Daan daw natin saglit yung mga kabutit natin. Dito ba yung meron ano, shake? Ayos. Alright. Tara mga kablogs, merienda muna. Parang kakaalmusal lang ha. <laughs> Sige, tara. Yan mga kablogs, nandito tayo ngayon sa Lia's Snack Hauz. Yan, Lia's Snack Hauz. Ito yung pinost ni Sir Mervin na parang masarap yung ano eh. Shake eh.
Shake.
O, sabi niya, daan niya ako dito mga kablogs. Tikman natin yung shake nila dito. Ayan. Si Ma'am, ano pangalan ni Ma'am?
Joby.
Yubi!
Ma'am Juby. Okay mga kablogs, gawa na ha. Ah, favorite flavor, cookies and cream.
Cookies and cream.
Cookies and cream. Tikman natin mga kablogs.
Lia's Snack Hauz.
Ano, tikman natin.
Pangmalakasan.
Alright.
Tapos, ano kaya may post ko doon sa Lia's Snack natin?
Mm. Cookies and cream nga.
Cookies and cream nga.
Cookies and cream nga.
Ano sa'yo, sir?
Salamat. Sarap.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Sarap, sarap.
One, two, three. Nice.
Sarap mga kablogs. Advertise natin.
Mm. Dito yan sa Lia's Snack Hauz sa Lapaz.
Yan, no? Mga, pagka nagbabike kayo, nadaan kayo dito mga kablogs.
Mm.
Ano, uh, merienda. Pampalamig ba? Lalo na mainit yung panahon. Okay.
Talagang di oras eh.
Wala akong balak mag-vlog ngayon talaga kasi nga alam ko malalaspag ako eh. Nakakahiya sa mga viewers. Pero dahil nga ano tayo, uh, tawag dito yung normal na tao lang tayo mga kablog. Parang back to zero tayo ngayon mga kablogs dahil nga isang buwang mahigit, isang buwan mahigit, walang ride. Iniiwan tayo ng kasama ko.
Konti lang kasi inuubo ka. Oh.
Diba?
Oo. Sa ride lang. Sa totoong buhay, hindi ako nang iwan.
Oo. Shout out kay Ma'am Juby. Happy birthday, Ma'am Juby.
Happy birthday!
<laughs> Thank you, thank you.
Oh.
Sa susunod na dadaan tayo dito mga ka-vlogs, ibang flavor naman.
<laughs> Tama, tama.
Oh, para matesting natin lahat.
Mm. Favorite niyo pala ano eh, ah, cookies and cream.
Focus and cream.
Oo. Sarap.
Siyempre! Dahil birthday ko, kayo ang una, libre ko sa inyo yan dalawa!
Oh, hindi ah! Ano naman?
Ganon?
Libre? Ano naman?
Tingnan mo naman, oh. Libre daw mga ka-vlogs.
Siyempre, birthday ko, libre yan!
Libre daw, ngayon lang. Ngayon lang. Ka
Birthday mo.
Oo, ngayon lang.
oh, ngayon lang.
Alam mo, pag pupunta dito si Master, laging nalilibre yan. <laughs>
Libre daw mga ka-vlogs ngayon dahil birthday.
Sayang nga kung hindi lang kayo uuwi. Nagpaano nga ako ng sisig eh.
Ay.
<laughs> Hapunan yun.
Ako na.
Hindi ko nga alam na dapat.
Birthday. Kaso i-upload ko to tapos na yung birthday kaya hindi kayo makakahabol ng libre.
Yes!
Woohoo!
<laughs> Nalibre sila.
Wala na kayo.
Wala na kayong libre.
<laughs> Wala na libre.
Yun lang.
Tandaan nyo na lang sa susunod na taon mga ka-vlogs. Ano ngayon?
Oo, September eighteen ulit.
Uh, September eighteen. Yan. Okay mga ka-vlogs, tapos na. Tapos na ang lahat. <laughs> Aalis na yan kami. Naubos ko naman ha. Kitang-kita, ubos na ubos yan. Masarap. Lias. Masarap. Maraming salamat po kayo, Ma'am Juby, sa libre. <laughs> Dahil birthday niya mga ka-vlogs, libre yan.
Birthday niya.
Inuulit-ulit ko. Ngayong birthday lang. Kaya abangan nyo next year. Punta kayo dito sa birthday niya. <laughs> Para ano, baka libre din kayo, di ba? Okay.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, ma.
Thank you, thank you!
Thank you, Ma'am Juby.
Sa uulitin.
Thank you, sir.
Okay.
Ingat, ingat.
Salamat.
Salamat po.
Happy birthday ulit. Happy birthday.
Happy birthday po. Yan. Tara na mga ka-vlogs. Marami pa tayong uh, dadaanan. Padyak na ulit mga ka-vlogs. So ayun na nga. Uh, nakamerenda tayo dun sa Lia's Snack. Pagka nadaan kayo dito sa Lapaz mga ka-vlogs, subukan niyo yung ano na yun, uh, mga milkshake. Sarap! Malamig! Pambawi ba dito sa init ng panahon? Okay, tara na.
A few inches later.
May bike shop dito mga ka-vlogs. Stop lang tayo saglit. Ayan. Kabarkada yata ni Sir Mervin. Pasyalan natin sa loob mga ka-vlogs para din makita natin yung mga bisikleta nila dito. Okay. Pasok tayo sa Kabutit Bike Shop mga ka-vlogs. So meron silang mga bikes dito. Ayan. Siyempre maraming bikes. Bike shop to eh. Pero hindi kasama yan. Siyempre bike ko yan. Tsaka bike ni Sir Mervin. Yan. Yan. Mag-bike shop tayo ng ano, uh, yung pinakamatindi nilang bike na binebenta dito mga ka-vlogs. Yan.
May mga parts din tayo.
Yan. Ayan ang mga may-ari. Magkakapatid pala itong mga to. Si Sir Alvin, saka si Arnold.
Alvin. Arnold.
Wala yung isa, umalis. Meron silang mga accessories dito. Yan, mga helmet, uh, grips, handlebar, pang ano, pang road bike, pang mountain bike.
Mga frames.
Yan. Oh. Ano, ano itong mga to? Ah, seat post.
Seat post.
Seat post.
Carbon.
Yan. Mga ano, jersey. Ano, mga hinahanap ninyo dito mga ka-vlogs. Kung wala sa ibang bike shop, baka meron dito. Subukan nyo lang. Wala namang mawawala pag sumubok tayo, di ba? Yan, oh. Yan. Saka dito, ayan yung mga bisikleta nila. Yung mga medyo matitindi, nandito sa loob. Yung mga pang budget meal nasa labas. Yan. Yung mga naghahanap ng budget meal. Yung uh, hindi pa alam kung anong bibilin. Yan. So ito yung ano nila, sinuggest na i-bike check natin mga ka-vlogs. Trinx M eleven hundred o yung Majes eleven hundred. Yan. So tingnan natin yung mga pyesa. So itong kanyang fork, Bolany. Tapos dito naman yung kanyang uh, frame. Siyempre Trinx yan. Uh, alloy, aluminum alloy mga ka-vlogs. Yung kanyang stem, uh, Truvativ, pati yung kanyang handlebar. Naka-hydraulic brakes na rin siya mga ka-vlogs. Ang kanyang brand is Logan. Ang kanyang shifter is L two. So one by setup siya. Ayan, one by setup siya. Ragusa. Ragusa yung kanyang crank. Ah, one by. Tapos ito yung kanyang pedal, Ragusa din. Yung kanyang cogs, cassette type. Cassette type yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight speed. Uh, A three yung kanyang R D. L two A three. Sir, ano nung ano to? Ah, uh, fifty? Ay, forty-two.
forty-two. eleven forty-two.
eleven forty-two T mga ka-vlogs.
Araya yung rim.
Ayan.
Araya rim.
Araya yung kanyang rim. Ayan, yung kanyang rim.
Weapon yung spoke. Naka-Maxxis na gulong.
Ah, itong spoke niya, weapon.
Ah, Araya rim.
Okay. And then yung kanyang hubs.
Bola ni six pounds.
Ah, six pounds. Bolany. Ayan mga ka-vlogs. Bolany. six pounds. Yung kanyang preno, sir. Ito, ito, ito. Ano to?
Logan din, sir. Logan.
Ah, Logan din. Pares, kapares lang.
One set. Ah, pare, Logan.
Oo. Logan, yung kanyang uh, disc brake, mga ka-vlogs. Yung kanyang ano, seat post, strings din. Tapos itong kanyang upuan, pinalitan nila. Ah, uh, ano to?
Vice.
Vice.
Sa Maxxis yung gulong, Ardent.
Bicycle. Bicycle mga ka-vlogs.
Maxxis Ardent yung gulong.
Oo. Yung kanyang uh, gulong, Maxxis. Yan, Maxxis Ardent. So yan. Magkano pala to, sir?
fifteen.
So yan mga ka-vlogs, fifteen K daw yan. So pag pumunta kayo dito, baka may tawad pa. Depende kay sir. Okay, pero fifteen K daw nilang uh, S R P. So Trinx M eleven hundred o yung Majes eleven hundred. Dito sa Kabutit Bike Shop mga ka-vlogs. Okay. Yan mga ka-vlogs, tapos na tayo dito sa Kabutit Bike Shop. Maraming salamat sa mga may-ari. Ayan, kay Sir uh, Ariel. Ay, Arnold. Oo nga pala. Sir Arnold. Alvin, saka si Sir Ariel. Oh, nagkabaliktad na. Yan. <laughs> So yun mga ka-vlogs, iikot pa kami. Dadaan daw kami ng Tarlac City tapos magpapakapas na kami. Yan, ni Sir Mervin. Okay, tara na. Salamat, sir.
Sige sir, okay, ingat, ingat, ingat.
Okay. Padyak na ulit mga ka-vlogs. Papunta na kami ng Tarlac City. So yan, maraming salamat kila Sir Alvin, Arnold and uh, Ariel sa pagtanggap sa atin doon sa bike shop nila. Sa Kabutit Bike Shop. Relax, relax muna tayo sa pagpadyak mga ka-vlogs dahil nga medyo laspag na yung uh, mga paa natin. Medyo malayo-layo pa to. Siguro mga thirty kilometers pa bago makauwi sa Capas. Dumaan pala kami dito sa may San Sebastian. Hindi na kami dadaan ng Metro Town para mapabilis yung biyahe namin mga ka-vlogs. Tsaka iwas na rin sa traffic kasi ginagawa yung daan doon. Yan mga ka-vlogs, palabas na tayo ng ano, San Sebastian dito sa MacArthur Highway na to. Kapag ka kumanan ka dyan, papuntang Tarlac City na yan, sa mismong bayan. And then pagka kumaliwa ka, pakapas na yan. So pabalik na tayo. Okay, tara na. Yan mga ka-vlogs, stop over muna kami dito sa may Sapang Tagalog. Siyempre, with Sir Mervin pa rin. Hindi naman naalis yan, hindi tayo iiwan yan. Okay. Ah, pahinga muna mga ka-vlogs. Malapit na rin tayo sa Capas. Buko-buko muna. Naka ilang kilometers na tayo? Mga fifty? Mga fifty kilometers na siguro kami mga ka-vlogs.
Ha? fifty-six kilometers daw. Yan. O, buko muna. Yan, di ko na kaya. Buti nag-iyan magbukot ng kasama ko. Ang hirap pala na mabakante. Dapat pala, kahit once a week nakakapag-bike mga vlogs. Oo, kahit short ride, short ride lang. Wala. Parang back to zero ako. Malaki pa man din ang tiyan ko. Nahinto ako sa pagbabike pero yung pagkain ko parang nagbabike pa rin. <laughs> Dami. So yun, mga vlogs. Uh, rest muna saglit dito tapos tapos na tayo. Padyak na ulit mga ka-vlogs. Lapit na tayo. Lapit na tayo sa Capas. <laughs> Hey! <laughs> Hey! Yan mga ka-vlogs, nakarating din dito sa bahay. So all in all, naka sixty-two kilometers yung buong loop na pinuntahan namin mga ka-vlogs mula dito sa Capas, papunta ng Concepcion, Lapaz, Tarlac City, and then pabalik ng Capas. And then yung ride out pala natin kanina, mag-aalas siyete. So naka-uwi ako dito sa bahay ngayon, uh, twelve noon. So medyo matagal din yung kasi kasama yung mga kwentuhan tsaka yung kain-kain mga ka-vlogs. So yun, kung nagustuhan niyo yung content natin for today, uh, huwag kalimutan pindutin yung like button dyan sa baba. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At isunod mo na pindutin yung notification bell dyan sa baba din. So balik padyak na yan tayo mga ka-vlogs. Siguro mga once a week nakakapag-bike na tayo ulit. Dito lang muna, sa Tarlac muna. Huwag muna tayo masyado maglalayo dahil nga nakakatakot yung virus. At least iwas-iwas tayo sa maraming tao. Okay? Ingat-ingat kayo palagi. Stay safe. Paalam.
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah. You cannot control. Just in time you can.